Hello guys! Ayan, uh, titingnan natin itong mga pananim na sili dito. Nagagandahan lang ako guys dahil daming bunga ba? Ayan o. Dami niyang bunga. Ayan, ito yung uh, isang sili kung saan nabibili natin sa uh, merkado. Ayan. Ayan siya. Tapos itong isa naman ay ayan. Itong klase naman siya. So, interval yung tanim. Ito naman. Yan, so kung magluluto, yan, may ano na dito, sili. Yan. Nagtanim dito dati sa doon sa kabila. Ang daming ano nito. Daming bunga. Ngayon, marami pa rin. Pero mas gusto niya yung medyo malapit sa tubig. Ito na yung bunga. Mga sili. Maraming bunga. Diba? Yan. Hindi ka nabibili ng sili. Kasi may pananim siyan dito, kuya. Yung kasamahan namin. Ito naman, medyo napunggok siya, pero kita mo naman. Hmm. Ang dami niyang bunga, oh. Diba? Na tumba siya. Ayan, oh. Diba? Ang dami niyang bunga. Ito din. Hindi siya ganong lumaki, pero may bunga pa rin siya. Ayan. O, diba? So, may sili din. Ayan. Ito. Magandang variety to. Sana mabuhay siya. Galing ano to, Cavite. Bigay ni ano sa akin, ni Ate She. So, makapagbuhay tayo ng dalawa. Hopefully, mabuhay siya at makita natin yung mga bunga niya. Diba? Ayan, nabuhay na rin siya. Uh, sana lalaki siya. Mag-provide siya ng bunga at maparami natin. Diba? Yan, galing kay Ate She yan. Nanghingi tayo sa kanya. So, pinunla natin, tapos inilipat natin siya dito sa pot na ito. So, mataba po ang lupa niyan. Talagang pinili ko yan, buwaghag, yan, maitim, ano. Gandang variety ng lupa. So, hopefully, magbunga siya at makapagbigay siya ng ano, maraming bunga para at least maparami natin siya dito. So, parang ito, yung mga variety nito, naparami din siya dito. Yan, pati yun sa labas. O, di ba? Tanim-tanim lang sa bakuran. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.